Welcome back to our YouTube channel, guys. May panibago tayong pag-uusapan about sa buhay. So mga random question ang itatanong ng aking asawa and aking sasagutin based sa aking opinion, based sa aking paniniwala, and hopefully ma-enlighten tayong lahat at marami tayong realization na maisip sa buhay at mag-inspire ito at mag-motivate sa ating mga buhay, lalo-lalo na sa mga challenges na kinakaharap natin sa buhay na to. Okay? Huwag natin patagalin. Simulan natin ang question. Question number 1, please.
Bakit parang ang hirap ng buhay?
Di naman talaga bakit parang, no? Talagang mahirap talaga ang buhay. Mas mahirap ang buhay pag mahirap ka talaga. <laughs> Real talk yan. Kasi alam mo sa buhay, ano eh, although marami namang aspeto na kailangan natin eh, no? In terms of financial, in terms of emotional, in terms of mentally, di ba? Ano pa ba? Physically. So, para sa akin minsan, no, mahirap ang buhay. Siguro marami makaka-relate yan. Number 1, yung financial, no? Lalo pag siguro nagtatrabaho ka 9 to 5. Pag 9 to 5, talagang sapat lang talaga ang kikitain mo sa pang-araw-araw. Minsan kulang pa. Kaya congrats sa mga tao na nakalabas sa 9 to 5, no? Yung slavery na ito yung modern day slavery. Hindi mali ang pagtatrabaho, guys, no? Ito ay marangal at biyaya ng Diyos, pero hindi yun yung gusto ng Diyos sa atin. Gusto niya maging creative tayo, meron tayong freedom, time freedom para sa ating mga family. Tapos malaya tayo sa gusto natin gawin, yung terms natin, masaya tayo sa ginagawa natin. Hindi nabubuhay tayo na hindi tayo masaya sa ginagawa natin, tapos habang buhay natin ginagawa. Siyempre, hindi realistic, di ba? Kailangan mo magtrabaho kahit hindi mo gusto yung ginagawa mo kasi kailangan mo may kainin. So, sa lahat, no, mas ayun yung common na bakit mahirap ang buhay. Pero sa mga ibang may mga kaya, mayaman, siguro ang kadalasang problema nila, kahit nasabihin mo minsan mainggit tayo na buti pa sila may pera, buti pa sila mayaman. Pero minsan yung mayaman, ang problema, mas mabigat pa yung problema nila, yung family nila. Wasak yung family nila. O kaya, ano, parang katulad ni ano, si Willie Revillame eh. Sobrang yaman niya pero diba, hindi buo yung pamilya.
Siguro, di ko inaakasukan siya sa pagbabae, pero pwedeng ano, kasi nakarinig din ako ng interview niya na mahilig talaga siya sa babae, pero hindi ko sinasabing hindi natin sinisiraan, pero parang example lang. Pero maraming talagang tao na nasira dahil siguro mas sa karangyaan, no? Pero ang kayamanan talaga is yung meron kang para sa akin kapayapaan at meron kang pamilya na matatawag. So proceed na tayo sa number 2 guys.
Paano kung pagod ka na?
Lahat naman tayo napapagod eh. Kahit ako, marami akong pagod eh. Tapos may time, ngayon pagod ako kahit wala na ako masyadong ginagawa kasi ito pinagpo-focus ako yung content creation. Napagod ako sa sistema na palaging ano, sakit ng ulo sa trabaho, ganun, problema. Inano ko yung mag-isip ako ng paraan at nanalangin ako sa Diyos. Ano ba yung ilid niya ako, saan ba talaga? Saan, ano yung plano niya sa akin, mas magandang plano niya sa akin, at yun yung susundin ko. Nag-ano rin ako na sa in terms of finances, in terms of family. So hindi man kasi lahat ibibigay sa atin. Kasi kung sabihin natin kung may isa pang kulang sa atin, isipin natin yung kulang sa buhay natin, tapos wala nang kulang sa atin. Parang wala nang challenge yung buhay. Parang alam mo yun, parang wala nang ano, parang hindi mo na ma-appreciate yung mga bagay-bagay pag hindi mo narasan yung wala ka. Kumbaga, the more mo maranasan yung sarap at kaligayahan, the more na na-experience mo at nanggaling ka sa wala. Kumbaga, kung hindi mo na-experience o kung galing ka sa, hindi mo masyadong ma-appreciate para sa akin. Kaya siguro kung bakit mas maraming mahirap sa mayaman. Pwede din kasing ano eh, may mga maraming cases din na buti na dapat di na lang siya naging mayaman. Kasi minsan no, nababago yung tao dahil sa yaman. Pero actually talaga guys, ang kayamanan hindi naman talaga kayang baguhin yung tao. Ang kayamanan ay yung pera is booster siya. Neutral, yung pera kasi guys neutral, hindi siya masama, hindi rin siya mabuti. Neutral siya yung pera. So booster siya. Kung anong klaseng tao ka, ilalabas ng pera. Kunya, mayabang ka, Pag may pera ka, mas lalo kang yayabang. Kunyari, babaero ka. Pag may pera ka, mas lalo kang magiging babaero. Kung matulungin ka, mas lalo ka magiging matulungin. Kung creative ka sa marami kang ginagawa, mas lalo kang magiging creative. So para sa akin, magiging yung kayamanan is booster. Ilalabas niya talaga kung anong klaseng pagkatao mo. Hindi ka binabago, kumbaga, ayun na yung pagkatao mo, binoost ka lang niya. Kaya doon talaga malalaman natin kung anong klaseng pagkatao ang meron ka. Pero kung yung pagod guys, yung pagod, normal na mapagod siguro. As a human being, kailangan natin din siguro pahingay. Pahinga yung katawan natin. Pero guys, mas mahirap yung pagod sa isip. Kasi pag napagod yung isip mo, yung kontrolado yung pag-isip mo, kontrolado yung katawan mo. Parang ikaw din susuko. Pero guys, minsan, mas matimbang pa rin yung pagod sa puso. Yung okay mapagod sa isip, eh, sa katawan. Pero pag yung relationship nang masira, parang mas mabigat, nakakabaliw. Diba may mga tao na hindi kayang i-handle yung emosyon nila. Tapos nababaliw sila dahil mababa yung ano nila. So masyado silang kinain ng ano nila hanggang nabaliw sila. Kaya mas maganda protektahan natin yung peace natin. Pahalagaan natin yung mga taong mahal natin, nakapaligid sa atin. And guys, so proceed.
Paano mo malalaman kung tama ang ginagawa mo sa buhay?
So para sa akin guys, may paniniwala ko sa sarili ko, no. Paano natin malalaman na tama yung ginagawa natin? Kung nakakabuti ba to sa ibang tao o sa community natin. At nagbibigay ito ng positive energy, tapos nagkaroon tayo ng positive feedback sa ginagawa natin. Kung akala mo nakakabuti yung ginagawa mo pero di mo pa alam nakakasama ka, katulad ng maingay ka o o kaya may nagkakaroon ka ng noise pollution, nagkakalat ka, environment pollution, o yung mga nagsisiga ka, o kaya smoke pollution. Maraming pollution sa mundo. Malaman mo din guys pag tama, ay masaya ka sa ginagawa mo, sa magkaroon ka ng mapayapang damdamin at parang naglalagablab ang iyong kaloob-looban at gusto mo pang gawin dahil alam mo at nararamdaman mo na nakakatulong at nagpapasaya ka ng tao. Yun. Next question.
Next question. Bakit sila parang ang bilis umasenso, ikaw hindi?
Ako yun guys, naniniwala ako yung ano, yung timing. Isa o siguro yung una muna natin discuss yung timing. Minsan naisip natin, no, kasi normally talaga yung isip ng tao, mahilig talaga tayo magkumpara sa iba. O, kahit kultura na ng Pilipino din yun eh. Lalo yung mga magulang natin, no, kumpara tayo sa pinsan natin o kanino man. Buti pa si ano nakatapos sa pag-aaral, buti pa si ano, tingnan mo okay na ginagawa niya, 'di ba? Pero kahit ganun man yung mga magulang natin, siguro ayun yung kinalakihan nila, no, na once upon a time na naranasan nila sa mga magulang nila yung kumpara, yung kumbaga yung toxic culture na namana nila na naikumpara nila yung tayo sa kanila. Pero wag tayo malungkot, no, kung nakikita niya yung maganda, pero marami na maganda din sa atin. Minsan kinukumpara ka sa iba, pero nabuntis agad pala ng maaga yun, pero ikaw nakatapos, meron kang magandang trabaho. Pero maganda, matalino nga siya, di ba? Pero hindi siya, wala kasing perfect life, guys eh. Kumbaga, wag tayong masilaw dahil compare tayo. Kasi minsan, no, yung matatalino, dahil matalino sila, ayaw nila mag-fail, nasa sistema silang common tradition na sistema. Minsan hindi sila yumayaman kasi ayaw nila mag-fail kasi smart sila. Kasi once na magkamali lang sila, meron sila pinaiingatan na imahe. Kaya minsan nahirapan yung matatalino umasenso kasi careful sila na baka magkamali sila, magsabi, nahiya silang humarap, baka may mali silang masabi, magawa, ganun. Hindi katulad ng mga bobo, minsan sila yumayaman kasi o hindi, walang ano, walang pinag-aralan o 'di ba?
Grabe ka naman sa bobo.
Engot. Di naman sa inaano natin, 'di ba? Minsan sila pa yung yumayaman, guys. Sila pa yung nagsasucceed sa buhay. Bakit? Bakit ganun? Bakit mas sumasaksid pa yung mga bobo sa matatalino? Kasi mas ano sila eh. Sanay sila sa failures. Kumbaga, wala na silang takot. Wala sila eh. Kumbaga yung kahit wala na nga sila eh, bakit pa sila matatakot? Kaya kahit palagi sila nagpe-fail hangga't tumama sila. Kaya natsatsambahan nila. Tapos kahit wala silang mga resources o pagpa-planning, dahil ginagawa nila, pinaniwalaan nila, alam nilang paniniwala nila yun, kaya minsan nagsasucceed pa rin. Kasi wala silang magawa eh. Kumbaga ano eh, choice. Tapos mas ano sila eh, mas risky sila eh kaysa sa mga matatalino. Siyempre pag matalino ka, ang dami mong mga evaluation, mga planning, risk management, may mga ganun ka, maganda yun. Pero yung execution kasi yung mga bobo eh. Yung mga bobo, talagang execution, gagawin nila yan eh.
Kaya minsan kailangan natin maging bobo rin sa buhay, guys. No? Huwag na tayong masyadong umano dun sa traditional na, 'di ba? Tinatahak ng tao kasi karamihan ng ano, ng mga minsan yung mga hindi nakatapos, mga elementary, high school lang, o kaya nasa mababang college lang, o mga hindi sikat na ano, kaya hindi nakatapos pa ng college, sila pa yumaman kasi mas pinili nila yung passion nila, yung pinili nila yung gusto nila, yung isip nila, hindi sila nagpatali sa ano. Pero guys, siguro makakuha na natin ng inspiration yun. Ulitin mo nga, may gusto pa akong sabihin. Ulitin mo nga yung question na yun. Meron pa akong gustong i-share eh.
Bakit sila parang ang bilis umasenso, ikaw hindi?
Yun nga guys, di ba una sabi ko yung timeline. May kanya-kanya tayong timeline. Yung Diyos kasi guys, ano eh, binigyan tayo ng kanya-kanya nating timeline. Binigyan tayo ng timeline sa pagsilang. Iba-iba yung pagsilang natin guys. Hindi tayo pare-parehas na pinanganak sa same na araw.
Oo.
Iba din timeline pag namatay tayo guys. Hindi natin masabi, pwedeng may mauna.
Same na araw, meron namang ganun, no?
Oo, meron ganun, pero di lahat. I mean, hindi lahat guys. Hindi tayo, I mean ko, hindi pare-pareho. Kumbaga, pag namatay rin tayo, hindi rin tayo pareho. Pwede magkataon, pero karamihan ng tao, hindi pare-pareho. Ayun ang ibig kong sabihin. So, sa buhay natin, may timeline. Kaya, huwag natin kainggitan, nainggit tayo, dahil nakuha na nila yung timeline nila. Ganun. Pero hindi lang din sa timeline guys. Yung number 2 dyan is yung dedication nila. Talagang pinursige nila sa kabila ng hirap, mga challenges, at nag-succeed sila. Talagang minsan tumama agad sila. Isang gawa pa lang tumama agad sila. Pero karamihan ng malalaking success at malalaking mga milyonaryo, bilyonaryo, marami silang failures guys. Mga failures nila higit 100. Sobra, hindi mo din mabilang din sa kamay mo yung mga failures nila. Kaya parang isipin natin, pero ano ba yung challenges o struggle nila behind sa success nila? Minsan, 'di ba, nakapokus lang tayo sa success, pero ano ba yung effort na binigay nila sa kaya minsan tinatanong ko, 'di ba, kung gusto natin mag-success, ano ba yung mga struggle o challenges na kaharap natin, ano ba yung kaya mong ibigay, ano dapat Willing ka dun eh. Yung sa hirap. Kasi ay parte yun ng ano eh, yung mag-failures ka. Pero minsan napanghinaan tayo, humihinto tayo. Pero kailangan talaga na dire-diretso, dire-diretso tayo. Siguro merong kailangan din talaga ng isang tao o mentor or ibang tao na pwede natin makakonect sa ibang tao para ma-motivate tayo, ma-inspire tayo pag alam natin na nanghihina tayo o kaya nawalan tayo ng motivation, inspiration. Kasi guys, sa totoong buhay talaga, ang hirap talaga. Ang hirap talaga, laging, hindi ka laging motivation emotionally, pero ang kailangan talaga gawin mo eh. Gawin mo talaga para mag-succeed ka. So, yun, next question tayo.
Ano ang dapat mong gawin kung hindi mo na alam ang direksyon mo?
Siguro, ang kailangan natin gawin pag hindi natin alam ang direction natin is i-evaluate at isipin natin yung ano, yung mga bagay na ano ba talaga yung mahalaga para sa atin. Eh, minsan doon natin maisip kung tayo pa ba yun, ginagawa na lang ba natin yun para sa kanya o sa tao o kanino man, o ginagawa ba natin to dahil ito yung dinidikta ng puso natin, ito yung masaya, masaya sa ginagawa natin. No, ang hirap din talaga kasi minsan gawin yung mga gusto mo, no? Kasi ang tagal eh. Para ang tagal mong makuha yung mga pinapangarap mo, yung gusto mo. Talagang siguro ayun yung challenge, no? Kung meron tayong gustong bagay na ma-achieve sa buhay, kailangan talaga natin ano, mag-sacrifice. Yun, yung sacrifice na yun, na words na yun. May mga sakripisyo tayong gagawin para mag-succeed sa buhay. So guys, dito na lang muna matatapos ang ating vlog. At sana magkita pa tayo sa susunod pang vlog. At kung nagustuhan nyo, i-share nyo, i-like, i-follow nyo na rin yung page na to. At kung may mga gusto kayong sabihin na masaloobin nyo, magdagdag sa mga sinabi natin, pwede kayong mag-comment. No? Okay guys, maraming salamat sa inyong oras. Bye-bye.